Hi guys, maayong hapon. <laughs> Ay, mi guys sa babaw kaming Ate Michelle kauban kay magkuha mi sa iyang anak.
Ang motor di ay mugang. Kunboy ba?
Na dili mi ganahan kay di may magmarites.
Hindi makamarites dito.
Oh.
Makakuan, makatulog. Lagi na gani sa buboy. Ako na inon doon doon sunod plano palita doon.
Nami sa amo ang kuan guys, sa amo ang
tricycle plano. Ito kalikod lang.
Kato lagi ni sakay kuan, wa lagi ni kuan.
Oh, kay Butang na ni kuya nimo maglungsod.
Ani. Ah, pwede ni siya
Pwede ni siyang tanggal.
Ah, okay. Ay, ni ang tricycle. Ha? Open ni Ate Michelle.
Kaya ayun ay. Hatagan mga kantin sa unya. Ako na lang ako mga bata pa.
Estudyanteng number 1. Mo ni ang estudyante number 1 o number 2. Hi guys, naabot na mi gikan sa merkado and then ka na sa kong balik diri. Padung ko sa ilang Ate Desiree mo palit og uling. Ito uling. How much the uling, baby?
15.
Tag 15 lang uling pero daghag sulod. Na ako karon sa Bagakay. Namisita ni Inay. Ha man mag Asa magsugba? Dire tubangan.
Ba ang akong giingon nimo
Aray ko. Ito na yung isulod sa anong kaguluhan dyan?
Sa bando karon
Hi guys, there's a here.
Kuan po to Kanang bahion.
Noon.
Sa provision Ginoo imong ginahimo Ginoo.
Upo na eh.
Guys, naabot kami diri sa Municipal City Hall of Talbon kay magkuha mi sa building permit ni Ate Emma. Here. O ba na ko si Luis. Magkuha mi sa building permit.
May nasa tabadara? May nasa tamo. Diri? Always on building permit.
Building permit ni Ima. May bakol.
Namali man eh. Nakuha na namo ang building permit, guys. Here, na wrong door. <laughs> Na wrong door jud. Ay, no, dogi dogi. Ang ako ang utusan mo. Apit na sa Altoras mo palit may og kaha.
May pangano, ang sa siya. Ano ba? Oh, cast iron. Kuan para di mo
This is Lendax Japanese technology here, worth of 1,008. Automatic siya, guys, kay na siya lock. Push push the button para mo kuan siya, malak siya nga 1.8 bitaw na.
1K.
Mao gani.
Ano nga?
Hindi naman makita ko ang there is sa atbang sa Buhiko Talibon, guys, kay nananaw mi og tangki sa tubig. Dayon ang langit dire, guys, kay dag-om, way init. Galain ang panahon sukad gahapon. 550.
Sige, okay, salamat.
Nguna na kate. 550. So, modong nagtalibon, guys, kay manan-aw pud mi ngadto. Hardware. Ha? Unsa ka na? Muna na kadak ah? Mura lagi nag Oo, ano ano. Nice, 600. Sa GRKD Hardware, nasa sila water tank na tag 17,000 plus for 1,000. Unsa ito na ba? 1,000
Later.
Liters. O na tapos sila ito 13K. Pero nasa sa 660. Labi lagi ito stainless na? 16. Hi guys, so welcome back again to my vlog, and for today's video kay di aday ko sa Bagakay. Then naas lang mama diri ganiha na abot. And karon kay adlaw Biyernes. So disperas pa diri sa Bagakay and then silang inay kay inig ka ugma pa. Kahugan ugma pa sila maghikay, pero nag-andam na sila karon. Then magtan-aw ta kay mag-ihaw daw og baboy dito sa ubos. So atong i check. Gracias. Oh, nag-ihaw naman lagi, wa man lagi mo tig-ik. Oh, ganin na dai sayo? Wait. Nagkatawa si Junjun.
Karon pa oy.
Ha?
Pag-abot na nila ba?
Ah, wala lagi mo tig-ik.
Masagito na nimo.
Mura mag-manager man ni kay nani. Boss. Boss. Taga-asa pod mo, Dodong? Ah, taga San Carlos. Ito na akong tigsan eh. Yeah, nay limonsito diri, guys. Oh. Ambot og kuan ba ni? Aw, namunga di ay nara oh. Namunga. Daghang bunga day ang limonsito, guys, ni inay. Nara oh. Ay, aktong tan-awon ang iba. May mo tanaw ko og nabay bungang iba. Tan-aw na to. Ha? Dire ba na? Tan-aw na ko, guys, kung naay bunga ang iba. Uy, gagmating man kaayo. Ay, naku, anan dahil siya, nabuliburan siya ani oh. Ani, ambot unsay nga ana. Man, naay gagmay oh adto. Naabi nay gagmay man. Nay gagmay kayo, di po ko kaabot. And then kana siya, guys, kay eskwelahan. So atbang ra jud. Atbang ra jud ilang inay sa eskwelahan. Yan na po limonsito diri oh. Limonsito daro. May kuan. May bunga. Kani siya kay tambis. Wala na namunga. Ato daghan kay nagbunga. Karon wala na. Nya mo adto ta sa sulod. Ay, nadaot ag kuan. Ang napaknit. Diri kay naglumpia sila here. Si Celine Dion og si Michelle D.
Michelle Dion.
Unya, diri na pud ta. Limuot kaayo nga adlaw.
Ako na ipero ko noong bay.
Nag manamig kanang paniudto, guys. Na sila kuan oh. Saging. Kano sa man nga saging ma? Pilaw. Ah, sa adlaw din na po'y kapayas. Unya, manamig paniudto. Mo na si Mama Lani ang kinamagwangan nilang papa. Hi. Ay, nanghugas man sa mother. Tama pa sila og lumpia.
Vegetables, manggod ni ko.
Dali ana Michelle.